Dating former P B B na si Ryan Bacalla, ginulantang ang marami. Naalala niyo pa ba ang dating Pinoy Big Brother contestant na si Ryan James Bacalla? Trending ngayon si Ryan matapos niyang gulantangin ang publiko sa kanyang major transformation. Matatandaang sumikat si Ryan matapos siyang mapasali sa kapamilya reality show na Pinoy Big Brother seven thirty-seven, kabatchmate noon ni Ryan ang mga aktres na sina Barbie Imperial, Ylona Garcia, Bailey May, at ang itinanghal na female grand winner na si Miho Nishida, at male grand winner na si Jimboy Martin. Binansagan si Ryan bilang Kid Sunshine ng Cebu. Matapos ma-evict sa Pinoy Big Brother house ni Kuya, mas pinili ni Ryan na hindi ipagpatuloy ang kanyang career sa showbiz, bagkus ay pinagtuunan niya ang kanyang future at nag-aral. Samantala, makalipas nga ang ilang taon, ito na ngayon ang itsura ni Ryan, o mas kilala ngayon bilang social media influencer na si Ryan Bacalla. Matatandaang sa likod ng kanyang panlalaking gupit at estilo ng pananamit noon, bukas na inamin ni Ryan ang kanyang sexual preference bilang isang bakla.
Sa likod nito, marami pa rin ang nagulantang sa transformation ngayon ni Rhian. Kamakailan lang ay nagtrending ang mga picture ni Rhian, kung saan makikita na parang tunay na babae na talaga ang kanyang itsura at katawan. Sa katunayan, tila walang bakas si Ryan Bacalla ang itsura ngayon ni Rhian dahil sa kanyang mahabang buhok, malusog na hinaharap, mapupungay na labi, matangos na ilong at sexy na katawan. Pinasok na rin ni Rhian ang mundo ng beauty pageant. Kamakailan lang ay nag-audition si Rhian para sa Reina de Mandaue, na isa sa mga pinakamatagal na transgender beauty pageant sa Southeast Asia. Ganun pa man, hindi nga pinalad si Rhian na matanggap sa nasabing patimpalak. Aminado naman si Rhian na marami pa siyang kailangan i-improve sa kanyang sarili at bilang isang kandidata. Kasunod nito nangako siya na sasali muli. Ani Rhian, there are still some areas in me that I do need to improve, and I'll definitely come back stronger next time. Samantala, umani ng papuri mula sa mga madla ang itsura o transformation ngayon ni Ryan.